Sa lahat po ng aking pamilya, sa Echane Family, magandang araw, magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat. Salamat po ng napakarami sa Panginoong Diyos na yung ating mga lolo at lola ay ginamit niyang kasangkapan para magkita-kita tayo ulit na sa mahabang panahon na inagaw ng pagkakataon na yon na tayo ay hindi nakapaglaro, hindi nakapagbiruan, hindi nakapag-usap, uh, hindi tayo nakapagpalitan ng mga kuro-kuro sa buhay o ating mga palapalagay o mga plano natin sa buhay. So ito na yung pagkakataon na ating samantalahin na sa darating na May twelve ay magkita-kita tayong lahat na nandirito sa malapit. Kahit man yung nasa malayo, darating din sila, yung iba nakasubaybay sa, sa video call na gaganapin natin para doon sa pagtatagpo ng ating mga magulang, ng ating lula, ng ating lolo, na sila pa ay nabubuhay, na sila rin ang dahilan para muling pagbuklurin yung ating masayang pamilya, mga mababait na apo, mga mababait na anak, mga pamangkin. So salamat, salamat ng napakarami sa inyong kooperasyon na maayos natin yung ating pamilya. So Tita Janet, uh, Tita Sheila, Tita Annie, Tito Randy, Tito Gary, at marami pang iba. Hindi ko pa po kasi kabisado yung mga, mga pangalan nung time na nag-meet kami sa Antipolo City hanggang dumating kami sa bahay ng Tita Janet. So napakasarap sa pakiramdam na nabuo ulit ang pamilya ng mga Echane na sila yung kulang, kulang sa buhay ko. Na ako pala ay parte ng Echane family dahil ang lola ko ay pinakamatandang kapatid ng mga Echane. So, salamat po ng marami sa inyo. Sana gawin natin tuloy-tuloy na ito, yung ating saya, yung ating kulitan, yung ating biruan, yung ating Ah, ano pa ba? Kayo na magdugtong dyan sa baba. I-comment nyo lang mga, mga kapamilya yung pwede ninyong sabihin. Uh, gagawa tayo ng content yung pamilya natin, Echane family, at pwede nating gawin ito para sa ikasisiya, ikakala, ikalalakas ng ating pamilya, para muli ay mag, pag, magbuklod-buklod ulit yung ating pamilya na Echane family. So maraming salamat, maraming salamat sa inyo, kay Otto Glenn, na ikaw yung nagsikap, uh, ikaw yung gumawa ng paraan, uh, nakinig ka doon sa aking sinasabi na hanapin na natin yung ating pamilya. So maraming salamat sa time mo, tol. Good luck. Kay Dennis, kay Noel. So thank you sa inyo mga tol. So uh, ito, tuloy natin yung buhay, tuloy natin yung ating mga pangarap para sa buong pamilya na magiging masaya tayong lahat. So sa kay Tita Ani, uh, good luck sa iyo dyan. Mag-ingat ka dyan sa abroad. So soon, uh, abangan ka namin sa pag-uwi. Namimiss ka namin yung kakulitan mo. Sobra. So, manda ka sa akin. Kukulitin at kukulitin kita. So baka naman dyan, pwede kang magpadala sa akin ng, ng ayuda through GCash. <laughs> Tita Ani. So, eto po. Maraming salamat uh, sa lahat. So, sa inyong presidente, <laughs> biro lang. Huwag kayong, huwag kayong maniwala doon, ha. Biro lang yun. Uh, sa Vice President, saka kay Congresswoman. So, good luck sa ating lahat. At see you soon. Marami pa tayong time na pwedeng magkita-kita. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.